Uh, anglers from Kerala. Kerala. Alright. Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa Inland Sea. Andito tayo ngayon sa Shark's Fin. Okay, para sa ating isang uh, fishing adventures naman para sa araw na to. Okay. So grabe guys, ang lamig. <laughs> So dating namin kanina dito mga alas singko. So nagbabad lang po tayo, nagbabad, tapos nagjijigging. So sila ni kasama pa natin ngayon guys si Rifkan. Okay, Rifkan from srilanka. So sila ni Kuya at saka si Ricky ano sa gitna, nakadali na rin sila ng mga queen. Yun. So okay. Okay guys. So ito yung mga kaibigan natin guys, nakadali na ng queen. Yeah, our friends from India o Kerala.
India, Kerala.
<laughs> Kapit. Alright. Okay. Oh, wala na. Bakit? Pagsisiksikan na naman dun eh. Grabe. Fish on agad guys. What is this? Tumabi lang sa akin. <laughs> Grabe. Fish on agad guys si Idol Ricky oh. Ay, grabe binamano. Alams na, hindi pa. Hindi pa sa Michael Jordan. <laughs>
Ba, king ata, gumagalaw po eh.
Ha, King?
Parang king.
Uy, di po, tragis na yan.
Ako, muti.
Namuti na. Palok. <laughs> Alright, one down. One down, one down. Uy, body shot. Body shot. <laughs> Okay. Oh, tragis. Oh.
Sa kanino kayo nakasakay?
<laughs>
Hello.
Kay Alvin?
Alvin.
Kay Alvin?
Oh.
Hindi pala sila Alvin eh.
Tangin. Kaya nga kanina parang nakita ko yung paginang takbo. Sabi ko parang takbo ni Alvin to ah. Eh, grabe guys. Pilyong angler guys. So, mga master, mga idol. Ay, nakasama naman.
Kasama din.
<laughs> Oh,
Wala
si Rifkan. Ayan. Rifkan, Rifkan from Sri Lanka. Tapos sila ni Kuya, andun na sa... Yun sila, si Kuya at saka si Mariki. So tayo, nakababad na tayo dito. Ayan yung rod natin. Yan. Ang dami nga yung mga anglers guys. Oh, punuan din dito sa Inland Sea. So andito rin pala sila guys ni Pilyong Angler. Andyan si Pilyong Angler, sila ni Alvin. Tapos yung mga taga Industrial Boys, sila ni Raymar. Andyan din sila. Okay guys, so may mga solid ka happy people naman tayo nakakilala doon. <laughs> Ayos. Mga taga India din. Kerala. Alright. Ay, grabe, panalo si Kuya Kim. Oh, nakabanak oh, laking banak.
Ang tama niya oh sa ano.
Oh. Oh, grabe, pangsigang na yan.
May buntot.
Oh, guys.
Taba.
Yung mga tropang cornice natin, oh, dito rin na rin sa inland. <laughs> Nakadali na rin ng queen. Oh. <laughs> Nakatatlo. Ay, panalo. Uh.
അരയൻ തോടിയിൽ പോയാലേ ഹോയ് ഹോയ് കൈനാലേ കണ്ണാലേ കണ്ണാലേ
അത് കൈകിട്ട് ഇവിടെ പ- അതെന്ത് കൈകലാ?
ദാരക ദാരക ദൈതോ ദൈതോ ദൈതക ദൈതക ദൈതോ ദൈതോ ഹേയ് ദൈതോ ഹേയ് ദൈതോ ദൈതോ
അങ്ങോട്ട് തിരി. ആ, ഞാൻ ഞാൻ പ- ഞാൻ പറഞ്ഞ മാതിരി പിടിക്ക്. ഇത് കൈമ പത്താ. ഇത് വാല് കൈ പിടിച്ചടോ. അങ്ങനല്ലോ. അയ്വാ, കുറച്ച് നീട്ടി പിടിച്ചോ. കുറച്ച് ഈ താ- ഈ ഭാഗം താത്തിക്കണം.
Oh!
Please, please.
Ay, puta!
ആയവാ
You take picture but you didn't invite me, my God!
ആയവാ ആയവാ
Oy! Okay guys, these are from anglers from Kerala. Kerala.
ഇതൊക്കെ കൂടി ഒന്ന് വാദത്തിട്ട് പോവാ.
അരുണേട്ടന്റെ വണ്ടി ഫേമസ് ആവും.
Okay. Okay. Angler from Kerala also. <laughs> All Kerala. <laughs> Show, show. All right. Your face, you're covering your face. <laughs> All right.
Okay.
Okay, bro.
Okay.
Okay, guys, so kinuha natin yung rod natin doon. Nakalibre pa tayo ng breakfast. Kasi nga nag, nagkamali tayo kanina ng hagis doon. Nag-cross tayo sa line na ano, na handline. So, nakuha yung rod natin, eh, ibin, ibinigay naman nila. Tapos pinakain pa tayo.
Yeah, close the door.
Alright. Ah, this one? Okay. Okay. Tapos hinatid pa tayo ng sasakyan, no? Alright. Where you, where you from, bro?
I'm from Bangladesh.
Bangladesh. Uh, I have too much Bangladesh friend in Corniche.
Hey.
Ah, too much fishing these people. No, this my friend maybe. maybe.
So ang nangyari pala kanina guys, so kasi dito kanina may handline na nakalatag kanina. So nakita ko ko naman, pero dito lang nagpahalang akong pahagis. Pero doon lang nakatusok ba yung uh, stand ko. So hindi ko namalayan kasi nag nang parking sila, andito ako sa ano. Yun, kinuha yung yung rod ko. Kaya pinuntahan natin doon. Ang layo ng lakad natin <laughs> kanina. So ibi, ibinalik naman na, naman nila. At, at saka siyempre nagsorry tayo. At saka pinakain tayo. Yun ang kagandahan guys. Oh my God. Nabusog naman tayo. Nakalibre naman si paring Jettro. <laughs> Okay. So advice ko lang guys, kapag may makita kayong mga linya talaga dito, wag na lang kayo tumabi. Yun, kapag may mga handline na nakalatag. Lalo na kapag matimingan nyo si Baba. Naku po, masigawan talaga kayo nun. <laughs> Okay. Yan guys, kahit papaano nakadalis lang ni. Yan. Puro queen naman ulit.
Lapis.
Lapis mania naman ngayon.
Lapis.
Ha. Rifkan from U S, United Sri Lanka. <laughs> Ew! Champion ka ngayong araw. Ikaw ang ano yan. <laughs> Champion. Ay. Ayan na si Idol Ricky. Oh my. <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video para sa araw na to. Hindi man tayo pinalad kasi nga una, nag-slip lang tayo, tapos ng Marites, tapos nagpunta tayo doon, kinuha natin yung rod, nag-almusal, wala na, naghagis ng kaunti, <laughs> wala na tayong, hindi tayo nakachamba. Pero buti lang yung mga sila ni Kuya at saka ni Idol Ricky, nakarami na silang queen. Tapos yung tropa kanina, yung mga anglers na galing sa ano, Kerala, India, nakarami din sila. Tapos yung isang tropa din na taga Kerala din, naka golden trevally na good size. Champion. Pero at least na nakalanghap naman tayo guys ng fresh na hangin dito sa Inland Sea. Kaya kita-kita ulit tayo sa ating sunod ng mga video dito sa Qatar. Okay? So don't forget,
Subscribe, follow.
subscribe, <laughs> Okay? So don't forget, spread love and always be happy.